Ang ganda ng sitaw nila guys. Ayun o. Haba ng mga sitaw. Yung okra nila ano. Parang hindi siya maganda. Cauliflower. Asparagus pala dito. Kahapon wala. Mura yung broccoli dito guys. Cauliflower. Bili tayo ng cauliflower. Ayan, meron silang bilog. Bilog ng ampalaya guys. Hanap tayo ng turnip. Turnip. Yun. Meron na tayong carrots doon sa bahay. Dagdagan na lang natin ng turnip at saka corn. $8 for one. Hindi maganda yung sitaw nila. Tsaka cauliflower nila parang hindi maganda. Parang siyang na-overuse. <laughs> Na-overuse. Parang siyang na-overuse guys. Bili tayo ng cauliflower guys. Pangyaw kay Chen. Oh, sorry. Talong guys. Sapyat. Kangkong yung bibilhin ko ngayon guys, pero wala sila yung kulay green. Yung gusto nila kasi yung kulay green talaga. Ito kasi parang ano eh. Ayaw nila na ganitong kangkong. Paano ba yan? Wala eh. Ano, ang pangit.
Talagang kangkong. Puti na ano guys, talong. Puting talong. Mukhang masarap yung ano nila dito guys. Ayan oh. Sausage! Meron sila sausage. Hanap tayo ng kangkong. Walang kangkong. Ayun. Ganda ng kangkong. <laughs> Medyo okay yung kangkong nila. Wala tayong choice. Kangkong na nasa fish pond. <laughs> Ayaw nila nito guys. Ayun. Sobrang laki. OMG. Ang ganda ng kulay na ano nila guys. Repolyo. Meron din silang suli. Mabili tayo ng kangkong. Yung kangkong natin is $9. <laughs> Hala, nakalimutan ko bumili na ano, mais. Bigat. Lupin. Tofu. Liwit.
哇！大大碌，阿妹好靚啊，very good。
Holding. Yes, holding.
攞啊，攞三條啊！嚇，點得啦，please。
Yes, ko. Liga, you choose the holding. Samko.
OK。
Thank you. Wait. Ayun. Pumili tayo ng mais, guys. <laughs> Pabigat na pabigat yung bitbit ko. Yung bag ko kasi mayroong laman. Mayroong laman. May kulitis din sila. Ganda ng kamatis, oh. Ganito yung buhay OFW, guys. <laughs> Magkanda bakentol. <laughs> Bakentol ang bitbit. Mura yung sibuyas nila dito. Isang balot is $5. Sarap to, kulitis. Wow.
嚟兩位，20蚊磅啊，金豆20蚊磅啊。
Ano pa ba? Carrots, corn, turnip, broccoli, hindi, cauliflower, kangkong. May turnip na ako eh. Super hot. Hindi maganda yung kangkong. Ang daming gusto nila yung green. Michelle! Gamage, yung pamangkin ko dyan nakatira. Oo, sa pinakamataas na building. Until 50 floor, 50 green light. Alam nyo yung laman ng bag ko, guys. <laughs> Chocolate. <laughs> Kasi uwi yung pamangkin ko. <laughs> Chocolate ang laman. Ang daming matatabang lupo dito. Kailan bawal dito manguha ng mga kahit ano. Ayaw nila kasi ini-spray nila to. Ano, lupo. Ang tataba. And then paragis. Mabuti pa si nanay may trolley. Ayokong bit-bit ng trolley kasi mahirap. Daming manok. Bibili ako ng isda. Yung isda o ulamin ko.
Oh my God!
100 hello，100，一隻100，攞晒100，抵食啊2斤100。
100. 100.
嗰個送俾我哋。
Ay, sarap nito prito. $15. Sorry.
Auntie, Malaysia, I'm
Mushi. Mushi. $30. Thank you so much for watching, guys. Bibili ako ng isda ko. Bye! <laughs>